Batas. Exciting ho ito dahil isa sa mga isinusulong na batas ngayon ni Senator Lacson, I just read about it, ay yung ah, pag-alaga ng mga anak sa kanilang mga magulang.
Yes. Yes.
Of course, may mga exceptions po yung batas na yon. Kasi mainit na pinag-usapan ito sa social media. Mm. Kung karapatan ba o may, may, may katungkulan ba, may responsibilidad ba ang mga anak, alagaan ang kanilang mga magulang na nagpalaki at nag-alaga sa kanila.
Para sa akin, wala eh.
Talaga.
Kasi bilang magulang, ako kasi ay, ay, hindi ko tinuring na investment ng mga anak eh.
Hmm.
Yung tinuring ko siyang responsibilidad na kailangan gawin ko lahat para sa magandang future nila.
Oo.
Kung sumikat sila, yumaman sila, I promise myself, kahit, kahit may sakit ako, kahit nag, nasa kalye na lang ako, I will never burden them.
You're the type, no?
I'm that type. May, may pride ako eh.
Oo. Oo.
Siguro. Siguro mali, pero sabi ko,
But, but that's you. Nagbibigay ka, ay wala akong ini-expect na kapalit.
wala, wala.
Dahil tatay ako.
Basta sinasabi ko lang sa kanya, do best in life and be successful. And that's more than enough.
Oo. Yun na ang iyong kaligayahan.
Yun ang kaligayahan ko.
Oo. Maligaya din kami dahil hanggang ngayon ay napanatili niyo ni Alma Moreno, ni Ness, ang inyong napakagandang relasyon.
Best friend ko siya.
Sabi niya, to quote her, sabi ni Ness, best friend ko si Joey.
Oo. Oo, oo, oo.
Paano nangyari yun? Ang ganda.
Kasi uh, siguro, na- na-realize namin pareho na kailangan i-consider namin ng mga anak namin. Kung whatever na mag-aaway kami, maapektuhan yung mga bata. So what we did, sabi ko, we, hindi man tayo nag, naging tumagal ng husband and wife, but we can be friends or best friend by doing that para naman ma-compensate naman yung yung lungkot ng mga anak natin naghiwalay tayo.
I even got a story na pag may halimbawa ibinibigay ka sa kanyang regalo o tulong, idinadaan mo kay Malu Quintana, your partner today.
Oo, siyempre para in due respect din.
Ang ganda. Pagpapakita ng respeto.
Respect, respeto sa lahat. Kasi siyempre kung kapartner mo, huwag mo siyang iba-blind side, iba-blind sa blind side.
Oo.
Kailangan alam din niya because that are partners for eh.
Oo. The, the good friends.
The good friends.
Ang sarap.
And they're good friends also.
Oo. Gal- galing mo.
All of them are good friends.
Mm.
Eh sabi ko nga, nagkamali na ako, umabuso na ako, bakit po pa gagawin malala? Siguro I have to solve it in a good way.
Tama. Uh, I, I totally agree. Pero right at this point, we'll have to do fast talk.
Yes, I love that. I love that.
<laughs> Joey, una mo talaga maraming salamat sa iyong pagdalaw sa amin dito.
Ay, Kuya Boy.
Salamat talaga.
It's an honor.
Maraming salamat.
I've always wished na sana nandito ako parati sa'yo.
Oo, kasi ito pwede tayo mag-usap ngayon, uh, uh, buhay at showbiz. One day we will talk about politics. <laughs>
I like that. I like that. Just talk about politics na. Yes, yes.
Okay, Joey, Chong o Manong?
Chong.
Pampanga, Manila.
Pampanga.
Mataas, malaki.
Malaking mataas.
Tabi, tabi-tabi po sa mga bata, ang ano, malambot, matigas.
Sobra.
<laughs> Mag- Maginoo, pilyo.
Appeal yun, siyempre.
Matinik, maharot.
Ah, matinik.
Sense of humor o sex appeal?
Sex appeal.
Basketball o golf?
Basketball.
Kulog o kidlat?
Kulog.
Ambon, bag- bagyo?
Bagyo.
Paboritong Pampanga dish?
Ah, burong, mustasa.
Paboritong kinakanta sa videoke? O sino siya lang? <laughs> Videoke.
Ah, Once I Was Afraid.
Ah, kung di ka artista, ano ka ngayon?
Ah, kasi balak ko na maging doktor eh.
Maling akala ng mga tao sa'yo.
Ah, playboy ako.
Mas mainit. <clears throat> Panahon.
Tama na ako, next na.
<laughs>
<laughs> Playboy kasi, di lang man playboy, mapagmahal lang.
Mamaya, pag-uusapan natin yan. Mas mainit, panahon o ikaw?
Ah, ako.
Mas masarap, ulam o ikaw?
Ako!
Mas mahirap, maging anak o maging ama?
Ama.
Mas masakit, mabasted o makipag-break?
Mabasted, siyempre.
Oo, hindi depende. Tatanggap ng gay role.
Oo, tumanggap.
Um, oo, hindi depende. Babalik sa politika.
Hindi na.
Oo, hindi depende. Magretiro sa showbiz.
Hindi rin.
Oo, hindi depende. Makikipagkaibigan sa lahat ng ex.
Oo naman.
Lights on or lights off?
Turn on.
<laughs> Happiness or chocolate?
Happiness.
Best time for happiness.
Every day.
Kung pelikula ang buhay mo, ano ang title, Joey?
Uh, Hercules.
Ah, okay. Masaya ang buhay ko ngayon dahil...
Dahil kumpleto ako, andyan ang mga anak ko, andyan ang mga minamahal ko, andyan lahat ng kaibigan ko.